Dami, ang haba ng talong. Oh. Guys, oh, ang haba. Ang haba ng talong. Sobrang layo na lakarin namin. Tapos nandito kami sa ano na ng bundok. Halos 2 oras, isang oras kami na naglakad, naglalakbay. So ito natagpuan ko, ito yung nabungad sa akin na talong. Sobrang daming. At anong lawak nito guys? Itong talong. Hanggang doon sa kabila yun. Iikutin natin guys yung talungan kung saan yung lawak. At ayan. Kita-kita naman ninyo yung talong. Ang haba pa. Tapos yun. So, nandito ako. Yung bundok na yan. May lupa kami kasi dyan yung parte na yan. Tapos yung bundok na yun, yung kabila na yan. May yung mga lupa kami. Dito kasi ako lumaki sa bundok. Kasi yung kami nag-aaral, sa 2 oras ang paglalakad namin yung sa umaga. Kaya dito naabutan ko na ito. Kaya yung doon sa yung bundok na yun, may bahay kami dati doon. Pag sa umaga napasok kagad kami, mga alas 4 ng madaling araw, naglalakad na kami. Bago yun nga guys, yung talungan. Ito yung talong, oh. Yung lawak, oh, grabe. So libutin natin, samahan ninyo ako guys kung gaano yung lawak ng talungan, ng tanim ng talong dito sa Danao. So napasama ako kasi dito kay Justore sa pinsan ko, yung talungan nila. Ayan. May niyog pa. Kaya solid yung punta ko dito, solid din yung paggala ko, umakyat ng bundok. Ayan. Grabe oh. Lalaki. Ayan. Lalaki mga talong na yan, oh. So yung pag-ingatan natin yung pagyapak dito, baka meron tayong mayapakan na gulay na tumutubo. Ayan. Grabe. Sulit talaga. Oh. Sipag talaga yung dito sa ano, sa Danao na yung may-ari nagtatanim dito. Lalo pa doon sa baba na yun, oh. May tatanimin pa doon. Ayan. Ayan, gulit natin. So basa na nga guys yung damit ko sa paglalakbay o pa sa paglalakad. Halos isang oras kami nakapaglakad dito sa bundok. Akyat. Ay, ito, yun. Ito dami, haba ng talong. Guys, oh, ang haba. Ang haba ng talong.
Ito. Ayun pa guys, doon, di pa ako makapunta doon, medyo malawak pa rin doon. So yung pag-harvest nila ng talong dito, halos ilang bangkat ang napasan nila dito. Para mga limang, di ba, apat na bangkat ang pagdadala nila. Mula doon sa baba namin doon, sa barangay namin, halos isang oras kalahati pa bago makarating ulit. Ito. Ayan. Grabe, ito ang gaganda ng